Hello guys, good morning, magandang araw sa inyong lahat. For today's vlog, it's i-legalize mo, ganon. <laughs> Parang ganon yung ano, yung vlog ko ngayon kasi nakaano ako, nakapang-construction ako kasi medyo tumutulong-tulong ako sa pag-construct ng ano, ng bahay namin. Nagpapa-renovate kami, guys, kasi kung napanood niyo yung una kong vlog.
Ito yung main road na malapit dito sa amin. Tapos, ay, napakita ko sa inyo yung ano, yung binigay na daanan. Hindi siya right of way kasi hindi lang kami ang dumadaan dyan. Higit 1 metro yan. Tapos kakanan tayo. <coughs> Ayan yung pintuan namin na sinanaraduhan. Hanggang likod yan. May space pa yan papunta dun sa likod, yung sa parte ng nabili naming lupa. Ayan, nilagyan ko ng hollow blocks. Tapos yan yung sa mga borders nila. Yan yung muhon. Tapos balik tayo. Yan, sinaraduhan namin yung main door na dati. Kasi hindi siya, ano, hindi siya maganda.
Sabi ng iba, sayang daw yung space. Pero sa akin, mas maganda yung ganon kasi may bintana kami. Kung halimbawa maglilinis kami ng bintana, makakaikot pa kami sa bahay namin. And then isa pa, for safety din yun kasi kailangan ang bahay meron yung entrance tsaka exit. So may isa kaming pintuan dun sa likod. <laughs> Tapos ngayon guys, kaya ako nagaganto kasi nagko-construction kami. Ayan, ito ang nangyari ngayon guys. Ito yung ano sa kabila nung ano na pinakita ko sa inyo kanina sa likod. Tapos ayan yung pintuan namin, yung original na pintuan namin, yung main door. Tapos pinakulong na lang namin to. Ayan, dito naman yung pintuan ngayon. Ito yung magiging main door namin. Tapos binutas yung dingding. Ayan, tapos magiging sahig namin yung ano ng septic tank. Pero ano naman to guys, makapal naman to. Ayan, makapal to. Siguro mga 8 inches yung kapal nun. Tapos ayan dito, bukas pa. Ayun. Kailangan talaga guys kasi ano, i-private natin yung mga gantong bagay kasi wala tayo sa lugar na kinalakhan natin. Katulad nito dito, wala kami mga relatives. Tapos city tong andito. So kailangan tong ganto. I-legalize talaga lahat. Yung sa loob guys, ayan. Kumbaga imagine nyo na lang, ito yung main door namin. Kung saan ako nagba-vlog, kumakanta, dyan yan. Ayan. Oh. Tapos, ano na to, papuntang kanluran. Tapos dito, South. Pa-south na to. Yan. Parang sa akin maganda rin, mas maganda yung ganito kasi ano talaga, kulob yung sa amin. Kumbaga ang grasya, ano, kulob na kulob. Yan. Yan, tapos kakanan ka uli. Ayun na yung right of way namin ito. Yan na din yung gate namin. Sa bakanteng space na to, pwede ako maglaba dito, tapos ilabas ko yung kalan, dito ako magluto para hindi ano yung mangangamoy ulam yung bahay. Mag-ihaw, pwede dito. Pero pwede rin sa rooftop mag-ihaw, magluto, pwede rin doon. <laughs> Multi-purpose to kasi parang gusto kong ano, magtinda talaga dito. Yan na guys, ang kalat-kalat pa ng ano, ng harap namin kasi hindi pa tapos. Pangalawang araw pa lang yung construction nitong ano, renovation. Kaya ganun pa. Ipapakita ko sa inyo guys yung naging allowance pa ng bahay namin, ng lupa namin nung nasukat na, nalagyan na siya ng muhon. Ito yung ano guys, yung likod ng bahay namin. Yan, wala siyang bintana dito kasi naka-firewall na siya. Kasi ang expect, hindi pa kasi nila sinukat nung wala pa ako. Ito na yung hangganan ng lupa namin. Yung ano lang, yung dingding. To find out, nung nagsukat na, na may allowance pa pala. Nakapintura na guys, oh. Yung allowance ito. Yan. Tapos ayun yung muhon sa likod. Ayan, tinubo ko yan. Ito hindi na sa amin to, hanggang sa ano lang, hanggang sa muhon lang. Hindi na sa amin yung part na yan. Tapos ganun din sa kabila, yung mga tanim kong alokbati. Kumukuha kami ng pang ano dyan, panggulay. Ayan. To find out na may allowance pa pala dito. Sira tuloy yung mga halaman kong pang grand final, oh. Tapos yung bugambilya ko nahulog kanina. Ang susunod naman naming project dito guys, yung ano, papaderan to. Aasintahan ng hollow block yan, tapos mga apat, limang patong hanggang bewang ko, ganyan. Hanggang sa bewang kong sexy. Tapos lagyan ng steel matting hanggang taas. Pero pupostehan pa rin siya kahit yung pa ano lang, pa rectangle, pa side lang.
Pupostehan siya tapos lagyan ng steel matting sa taas, steel matting as pader para may sabitan ng mga ano, galon na lagyan ng halaman. Kasi ang dami naming halaman tapos wala na kaming space. Tapos itong bahay namin talaga hinukay siya sa ano, sa lupa para stable yung ano niya, stable yung tayo niya kasi hindi natin alam. Tapos lalagyan siya pa ng ano, ng second, third floor, fourth floor, ganun kung may ano pa, kung may swerte pa. Kung ano guys, kung ibabak ano pa, parang i-reminisce ko yung mga nangyari na parang isipin ko pa yung ano, yung sama ng loob. Talagang masama ang loob ko guys kasi yung nagbenta hindi talaga nila isinalang-alang yung ano, yung right of way, which is yun yung basis dapat, yun yung basement kasi gagawa ng bahay. Napaka-importante talaga ng right of way. Tapos yung pasukat, siguro yung pasukat hindi din maharap ng ano, ng asawa ko kasi iisa lang niya dito. So ganun lang talaga, medyo may ano, may napabayaan, pero okay lang, at least naman ngayon nahabol. Pero yun lang, kailangan talagang gumastos doble sa ano, sa construction, ayan, tapos sa abala, tapos sa plano ng bahay. Yung plano ng bahay kasi guys, yung pintuan na ginawa ngayon, doon talaga yung pintuan. Kaya nga lang sa right of way, ang binigay doon sa gitna, nilagay doon yung ano, yung pintuan. Pero lahat naman ng bagay may ano, may dahilan. At lahat naman ng bagay may purpose. At sa mundo guys, yung buhay, para sa akin ha, based on my experience lang, hindi ka talaga makakapanlamang ng kapwa mo. Kung anong ginawa mo sa kapwa mo, babalik talaga sa iyo yun. Kung depende na lang siguro sa sitwasyon na inaapi ka, kailangan mong lumaban. Pero pag yung may ginagawa silang masama sa'yo na hindi mo alam o kahit alam mo, hayaan mo lang at babalik din talaga sa kanila yan. Ayan guys, meron pa akong isang <laughs> si-share sa inyo. Tignan mo yung mga gawa nila noon nung ano naman, may nagbabantay kasi may foreman nga sila eh. Kaya lang yung depende talaga sa tao. Tignan nyo to guys, may pintura. At ang alam ko dito, tinitiktikan to. Tapos nilalabas yung ano niya, yung sementong part niya. Tapos saka siya aasintahan ng ano, ng panibagong dingding katulad nito dito.
Hindi yan tiniktikan basta't pinatungan na lang. Ayan. Ay naman yan, pero wala talaga siguro sa ano. Siguro ganun talaga ang style na dapat pag sa mga gantong bagay, hindi naman sa pagiging masamang tao o masamang mag-isip, pero kailangan mo ding bantayan kasi may ano, yung iba pakyaw, yung iba arawan. Tapos alam mo naman yung quality ng paggawa, iba-iba talaga sa tao. Meron kaming ano doon sa may bahay kami sa Zambales guys, diyan sa Lungos. Iba-iba talaga pagkagawa niyan kasi yung gumawa doon, yung mga tauhan ng bayaw ko, si Kaansong, shout out sa inyong lahat, Kaansong, tapos sila Jilar, sila Makmak. Sila ang gumawa sa bahay, ang ganda talaga, lahat eskwalado. Dito guys, hindi mga eskwalado tong mga taas. Sabi nung nagko-construct, nagre-renovate ngayon. Tsaka nakita ko din na hindi siya masyado eskwalado. <coughs> Siya nga pala, medyo pangit yung boses ko. Hindi ako golden voice katulad ni Regine ngayon kasi nung isang gabi parang nagliliyab yung pakiramdam ko. Ang init tapos ulan. Ganyan. Ngayon pagkaubo ko, masakit yung dito sa akin tsaka yung bilog ng mata ko, parang may bronchitis ata ako. Tapos natutuyo na ang pawis, yung ano, yung sexy kong katawan. <laughs> Kaya yun, inubo ako. Nga pala din akong isi-share pa guys, yung bugambilya ko doon. Tapos dito may bonsai akong ginagawa eh. Ito oh, bugambilya to. Yan. Mayroon na siyang ano oh. Meron na siyang bagong sanga. Ayan. Yung green. Oh. Bagong sanga yan.
Halaman dito kasi wala naman ako masyadong ginagawa. So, papaano yan guys? Sana nag-enjoy kayo. Basta tips, tsaka sana na-inform kayo sa mga gantong bagay na importante talaga yung kung ano yung pinaka-importanteng gawin sa isang bagay, gawin nyo habang may panahon pa kasi hindi natin alam. So, papaano yan? Until next vlog. Ito pa rin si DUROT. <laughs> Kung hindi ka pa nag-subscribe, please subscribe my channel at paki-follow na rin yung Facebook account ko, DUROT. Until next vlog. <laughs> Bye-bye.